Sa kauna-unahang pagkakataon, ginawaran ng Michelin star rating ang ilang mga bukod-tanging restaurant sa Pilipinas ng prestihiyosong Michelin Guide. Ano-ano nga ba ito? Alamin natin yan sa Umarangkadang Balita ni Kath Cajucom.
The Michelin Guide is now in the Philippines. Hindi mo na kailangang mangibang bansa para makatikim ng masasarap na pagkain mula sa Michelin-starred restaurants. Dahil dito mismo sa Pilipinas, may Michelin-starred restaurants na. Kahapon, isang restaurant ang nakatanggap ng 2 Michelin star habang 8 ang nakatanggap ng 1 Michelin star. Nasungkit ang nag-iisang 2 Michelin star ng isang Makati City-based fine dining restaurant.
Ladies and gentlemen, the Philippines' first two Michelin star restaurant goes to Helm!
This has been a childhood dream ever since I was young, and to actually come on stage for the first time and receiving 2 stars is an absolute honor.
Nakatanggap naman ng 1 Michelin star ang Asador Alfonso, Celera, Gallery by Chele, Hapag, Inato, Casa Palma, Linamnam at Toyo Eatery.
Hapag!
Napahiyaw naman sa tuwa ang mga empleyado ng Hapag Manila nang makatanggap ng pagkilala ang kanilang restaurant. Bukod rito, may mga abot-kayang restaurants din na nakatanggap ng Bib Gourmand at Michelin Guide Selection. Isa na rito ang Filipino and Spanish restaurant na Kochi ng aktor na si Marvin Agustin. Hindi kailangan maubos ang pera mo para makatikim lang ng Michelin-rated restaurant dahil ang karinderya na ito na Morning Sun Eatery sa Quezon City kinilala rin sa Bib Gourmand category. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Simulan na ang Michelin Food Crawl. Ako si Kat Cajucom ng PRTV News, nagseserbisyo para sa Pilipino.